Welcome to my vlog mga guys. How are you? Kumusta sa inyong lahat dyan? Nandito na naman ako. Ay, it's time to mamigay na naman po tayo ng pera. Yan, medyo konti lang po ito. Yan. Guys. Yan, mga guys, medyo maliit lang muna yan mga guys. Pagtiyaga mo na yan sa inyo mga guys. Yan lang po muna ang ating nakayanan mga guys. Yan, kaya ito, konti lang muna ang kinita natin pero papamigay ko na kaagad to. Yan. Gusto nyo, tingnan nyo na mga serial number mga guys para pag dumating sa inyo, makita niyo ito talaga yung pera. Yan, hindi po peke yan mga guys. Totoo yan mga guys. Yan, kita nyo naman mga guys. Ayan. Yan, di ba? Tingnan ko lang kung makita yung tao mga guys. Kung lulusot. Ayun mga guys, ayun yung double niya. Oh. Sa likod, ito yung totoong tao. Ayan. Oh, so, hindi siya peke mga guys. Totoong pera to mga guys. Yan. It's time to pamigay na naman tayo pera mga guys. Ayan na. Pato, don't forget to follow and share my video mga guys. Yan. Yan. Yan mga guys. Ayan. Don't forget, Urbano Bot I mga guys. And sa YouTube channel ko is Urbano Vlog. Ayan. Follow-follow lang mga guys and share. Yan. Pag nakita ko po yung pangalan nyo sa wall ko tsaka yung mga nag-share, ay yun po ay pipiliin ko po para kung sino yung mabigyan ko. Yan. Hintayin na lang po ninyo kung kayo po'y mapili. I-Gcash ko na lang po kaagad. Yan, Gcash na lang po kaagad yan. Hindi na po pinapatagal yan. Gcash na diretso yan mga guys. Yan mga guys, Gcash ng diretso mga guys ha. Gcash. Yan, hintay lang inyong pangalan nyo kung matext ko kayo. Ayan ha. Magla-live pa ako ngayon mga guys para nandoon yung mga number nyo. Yan. Yan, share share na mga guys, share, subscribe mga guys. Yan. Yan, not a fake, not a fake money. Yan. Yan. From the Philippines, in. I give you in money. I give you money. Any kind of foreign country. Where is he? Where are you? I give you. Yan.
I have the visible here. Yan. Okay. Oh, wait for me. Wait my call and my inbox. Message my inbox, my friend. Okay? Okay. Don't forget to follow and subscribe. Thank you.